Ako lang ipasod si Lopende kay nagdali mo gumay kay. Ah, sige te, salamat kay te ha. Salamat. Boss. Parcel, boss. Red. Yo. Ah. Sa boss, dagan lagi tao ron, boss. Unsay naa ron?
Ha?
Dagan lagi tao, unsay naa karon?
Pista.
Pista. Ah, ah sige, kwan ay maulaw mo gud.
Ikaw dyan. Ayo.
Na naa pa ko i-deliver, boss.
Ah, yan na.
Boss.
Kunwari ka pa, eh talent mo naman yan.
Naa pa ko i-deliver.
Timi,
Kuan ba mo damo gud mi kuan na ni kanang rush ba nga dapat maka-schedule mi. So na ako si Lopen, boss. So na ako si Lopen. Kay kuan man nag dapat mo gud mi delivery gud.
Nabayran na.
Ha?
Nabayran na.
Oh. Isob na ako si Lopen tiya. Oh.
Ay.
Oh, bo. Tiyo, tiyo. Tiyo. Di dito ni sa kuan di pikas kanto.
Ha?
Pikas Pikas kanto ni.
Huh?
Pikas kanto ni ay. Red, red. Red. Red ba red? Red. Parcel red. Ay wala diri ah. Ano utana ko siya ba dagan mo dagan mo kog tao god. Utana ko ba unsay naa?
Ay, apelyido.
Ay pista di ay. Aw. Aw, ako lang ipasod si Lopende kay nagdali mo gumay kay pa, pasa pa may parcel ba?
Kaan sa kaon?
Oo.
Eh, dito kang masa ihantag. Kay mga ira jud sudan.
Oo.
Pakanon lang niya sinup.
Kasi apelyido niyo diri te.
Kutek, kutek.
Ha?
Kutek.
Nagdali mo sigawan ng sinup.
Oo.
Dala ka sudan.
Oh, sudan lang te. Sudan lang oh. Ah, sudan lang. Oh, sudan lang de, sudan.
Go!
Dili ay.
Go!
Dili, nagkuhan ako kanang parcel ako dili G R P ba G R P.
Eto sa mga nag-abang ng G R P Plus.
G R P ko. Sige, apelyido niyo dire te. Sige, apelyido ninyo.
Kotek.
Ah, Kotek. Ay, Kotek dahil siya. Tadi sa Kotek no. Mayong pamilya kayo. Butan.
Kung mama.
Sa barangay ni dire te?
Kaon.
Ay, nagpasa mo. Dagan po ko gihatuday bang god.
Ano, balay-balay kag sudan.
Paano masabi?
Eh, parcel. Parcel, nagparcel ko. Ah, sige te, salamat kayo te ha. Salamat kayo. Sige te, salamat. Kuman ay magpa pag pan pa ko, mag-deliver pa ko. Sige, salamat.